Magandang gabi sa inyong lahat mga kamister ko. Mayroon tayo ditong ipapakita po sa inyo. Dito usual na pinapakita natin sa pag pull out ng pison. Ang gagawin natin ngayon mga kamister sa video na ito ay hindi po ito papakyatin sa zip loading itong pison. So ang gagawin po niyan mga kamister ko ay bubuhatin po yan siya ng o bibitinin ng bako. So tingnan nyo mga kamister ko sa video ito.
Magbablog ka ba? Magbablog ka na. Ano nga page mo?
DansTV Official.
Ha?
DansTV.
DansTV? Official?
Ah.
Nakasahod ka na, di ba?
Ah.
Nakasahod ka na, di ba?
Di pa?
Di ba? Lagi natin.
Sana makasahod na. <laughs> Ayan, bubuhatin yung ano, yung pison hindi na iakyat. Bako na yung mag-aakyat. So bubuhatin lang siya. Ayun. Pag bubuhatin pala ng bako, yan lang yung ano, sagot. Dapat pantay. Tapos yung isa, dito rin. Napakatibay nitong lifting belt na to. Kahit ba bako o pison, kaya eh. Okay na yung kahoy na yan? Bagay sila nakakaalam yan mga kamister ko kasi matagal na nilang ginagawa yan. Actually, sinasampa yan dito. Pinapatakbo dito. Iwan ko lang ngayon bakit ano, hindi na kailangan ni sampa o papaakyatin yung sariling mismong ano, pison. Ngayon, bubuhatin na lang ng bako. So, tingnan natin mga kamister ko. Hop, nakasabit sa ano? Sa ano niya? Yan, yan, okay na yan. Sa kabila kaya? Ah, mayroon na. Okay na yan, okay na yan.
So tingnan natin mga kamister ko yung pison. Bubuhatin na ang bako. Oh, grabe ang lakas. Yun oh. <laughs> Hop! Galing, galing. Basic. Binuhat na ng bako. Ilang tons yan? 6 tons yata to o 2 tons?
Actually mga kamister ay wala pong tumama sa sinabi ko dalawa, 6 tons or 2 tons. Kaya tinanong po natin dyan mga kamister ko sa palaging nagbubuhat niyan yung driver ng ating zip loading. So ang sagot mga kamister ko kung ilang tons ay ito.
Ayan, sabi ng ating driver, 5 tons pala yan mga kamister ko, yung ano, yung piso na yan. So, saglit lang binuhat ng bako. Okay. So, shout out sa ating driver at sa kanyang pahinante na driver na rin. Maraming maraming salamat sa inyo. At sa inyo din mga kamister ko, maraming maraming salamat. Good night.